Senator Ping Lacson. Pinanginig ang mga tuhod ni Mike Defensor, Senador Marcoleta at Orly Guteza. Sa bagong pahayag ni Marcoleta, iginiit ng senador na nasa kustodiya ng Marines, mga kababayan ko. Etong Guteza, mga kababayan. At pilit ho niyang ipinagpipilitan na ikinakanlong ho ng AFP, hinahanap ngayon ng batas, mga kababayan ko. Eto, mga kababayan, pakinggan ho natin itong balita na ito at kayo na rin hong bahalang humusga, mga kapatid. Pero bago ang lahat, mga kababayan ko, maaari mo bang i-follow, like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel? Parang sa ganon ay lagi kang ma-update sa Biyahe ni Koy TV sa pinakamabagal, pinakamatagal mag-content. Walang iba kundi si Biyahe ni Koy. Ito ang mainit na balita.
Congressman Mike Defensor na tumulong sa pagbuo ng salaysay ni Guteza. Pero nasaan na nga ba ngayon ang testigo? Narito ang agenda report ni Hannah T.
Ayan, mga kababayan ko. Narinig ninyo, mga kapatid?
Tila nagbabanggaan ang mga pahayag ni na dating Representative Mike Defensor at ng Philippine Marine Corps. Sa programa
Ito si Mike Defensor, mga kababayan ko, dating BBM to eh. Ba't gano'n nangyari? Tumakbo to under by the BBM eh. BBM admin, BBM ano, Unity, mga kababayan.
Ang On Point ng Bilyonaryo News Channel, sinabi ni Defensor na kinupkup daw ng Marines si Orly Guteza, ang surprise witness ng Senate Blue Ribbon Committee sa kanilang flood control investigation. Sinegundahan di
Tingnan nyo to.
ni Senator Rodante Marcoleta ang nasabing lokasyon niya sa isa namang panayam sa The Spokes ng BNC.
Alam mo nagugulat ako dito kay Mike Defensor and dito kay Marcoleta, kay Senator Marcoleta. Nakakapagtawa tuloy, nakakapagtaka. Kasi imagine niyo, mga kababayan ko, ang laki-laki ng pwedeng itanong. Ang napakarami. Mga kababayan ko, nakapagtataka lang, bakit kaya ganito ang ginagawa niya? Sinasabi niya ho na kasama ho sa Marine ko, na nandun ho, tinatago ho si Guteza ng mga Marines. At pilit itong ini-establish nito ni Senator Marcoleta ang isang imaheng mabuti, mga kababayan ko. Nakakapagtataka lang, mga kababayan ko. Paano mo mai-establish na isang mabuting tao si Guteza kung dito pa lamang sa sworn statement niya ay meron pong falsification of public documents? Mga kababayan ko, itong si Senator Marcoleta, si Sir Mike, Mike Defensor, Medyo parang nililihis nyo ang isipan ng taong bayan. Ang tanong ho dito, kung alam nyo ho ang kinalalagyan ni Guteza, bakit hindi ho natin ilabas yan sa darating na hearing sa November 10? O, challenge na ho natin sila, mga kababayan ko. Sige nga ho, mailabas nyo ho kaya ulit si Guteza? Mga kababayan ko, mailabas nyo ho ako ulit si Guteza? Yan ho ang pinakamainit na tanong ko. Mga kababayan, kung alam nyo ho ang kinalalagyan nila, mailalabas nyo ho ba o hindi na ho talaga lalabas? Mga kababayan ko, yan ho ang tanong ko dito eh. Mga kapatid eh, ako nagtataka ho ko, kung alam nyo ho, mga kababayan ko, mailalabas nyo pa po ba? O hindi nyo na ho mailalabas? Yan ho ang magandang tanong ho. Tama ho ba ako? Mga kababayan ko, tama po ba ako, Ma'am Sotto Margarita? Ana, Ma'am Jean Ramos? Ma'am Lucy? Di ba? Tama ho ba ako, mga kababayan ko? At sa mga basher ko ho na nandito? Eh, yun ho ang tinatanong ko. Sige ho, pakinggan ho natin sila.
Hanggang ngayon nandun pa siya.
Saan?
Sa Philippine Marine Compound, Bonifacio. Pag
Alam ko, kinupkop siya ng kanyang tropa, yung mga Marines. Kasi ang balita ko, merong nagtatangka sa buhay niya.
Uy, nako. May magtatangka pa sa buhay niya. Alam niyo, ito yung mga dahilan ng abogado. Pag tumistigo ka, mga kababayan ko, may nagtatangka sa buhay mo. Mga kapatid. Ay oo, mga kababayan. Yan ho ang mga dahilan ng abogado.
At I was also informed na nahuli nila yung gustong magtangka sa buhay niya.
Uy, ayos pala. Abay, matindi ho itong ano na to ah. Mga kababayan ko, may nagtangka sa buhay ni Guteza. At mga kababayan ko ngayon ay nahuli na. Abay, ang bilis naman yan. Napakalupit. Anton din naman yan. Abay, yan, napakagaling naman ng mga ito, mga kababayan ko, no? Lumabas lang, naglabas lang ganito, tapos nahuli na ulit, mga kababayan ko. Baka yung susunod, yung testigo nyo na, yung nahuli nyo na inilalabas. Sangkot din sa flood control. Abay, grabe naman yan. Grabe naman itong na to. Susunod nito, ang testigo na nito, yung planong pumatay kay Guteza. O baka hindi na talaga lulutang si Guteza. Sige nga. Ay, nako mga kababayan, Diyos ko. Tuloy.
Si Defensor ang nag-introduce kay Guteza sa senador dahil gusto raw nitong magsiwalat ng mahalagang detalye sa Blue Ribbon.
Excuse me, ah. Si Mike Defensor daw ang nagpakilala kay Marcoleta dito kay Guteza. Kay si Guteza kay Marcoleta.
Alam mo, dito ko masasabi na isang political motivated to eh. Yes, mga kababayan ko. Ako ha, tatanungin ko lang ha, patanong lang po ha. Kaya ka ba nagkakaganyan, Mr. Defensor? Dahil hindi ka nabigyan ng posisyon sa gobyerno. Natanong lang. Oh, di ba? Tama ba ako, Lakay Ti Amyanan? Oh. Totoo ba? Kaya ka ba nagkakaganyan, Mr. Defensor, is hindi ka nabigyan ni President Marcos ng posisyon? Kasi todo ang suporta nyo sa Quezon City noon. Pero parang hindi kayo nabigyan ng posisyon. Kaya ka ba nagkakaganyan? Kung banat-banatan mo itong administration, even the former sa House Speaker. Kaya ba? Diba? Ako nagtataka ako. O si Ma'am MC Sabrano and Ma'am Sotto Margarita, medyo nakakatunog na at nakakaamoy dito sa nangyayari. O, pati si Bisoy Tario, di ba? O. Kasi nagtataka ako eh. From the beginning ng ano, tumahimik tong si Defensor. And right now, mga kababayan ko, biglang aatake ng ganyan. Mga kababayan ko, together with Senator Marcoleta, no, nakaposisyon na. At pinupush ng pinupush ng pinupush nila tong si Guteza. Mga kababayan ko, aba, napakagaling, mga kababayan. No, political motivated. Oh.
Guteza ang retiradong marino na nagsalaysay sa di umano'y personal cash deliveries niya sa bahay ni Zaldy Co at dating House Speaker Martin Romualdez.
Alam mo even the Bulacan City engineer si Alcantara, nagulat sa mga statement niya eh. Oo, nagulat si Alcantara sa mga statement niya kasi yung statement niya nakakabigla, mga kababayan ko. Nag-deliver. Can you imagine kung ako sa totoo lang, hindi ako naniniwala kay Guteza. Hindi ko sa kinakampiyan yung dalawa, mga kababayan ko. Pero hindi ako naniniwala kay Guteza. Sapagkat, mga kababayan ko, kung ito ay sworn statement, hindi mo na kailangan almost basahin lahat. Di ba, mga kababayan ko? Hindi mo na kailangan basahin at sabihin mo sa public na putol na yung 21 page. Di ba, mga kababayan ko? Second, mga kababayan ko, yung sworn statement mo, nagpapirma ka sa isang abogado pero hindi ino-honor ng abogado yung pinirmahan mo, pinapirmahan mo na sworn statement, yung iyong sinumpaang salaysay. Sa makatuwid, Kung itinatanggi ng abogado na siya ang pumirma doon, ito ay tahasang falsification of public documents, mga kababayan. Pamimeke din ito ng pirma ng isang tao. O ngayon, paano lulusutan ito ni Guteza? Mga kababayan ko, kailangan, sabi ko nga, exciting nga ito. Kapag ito umaten ng hearing, matik mga kababayan ko, ang ganda. Bakit? Mga kapatid, eh kasi magkakalabasan eh. Oo, magkakalabasan. Kasi doon ipapakita ni Senator Lacson kung sino ang pagkatao ni Guteza. Kaya itong ini-establish ni Marcoleta ni Defensor na good image ni Guteza, good luck. May alam na kami. Baka hindi pa alam ng taong bayan. Antay muna namin kayo maglabas. Retirado pala talaga. <laughs> Game tayo dyan, mga kababayan ko.
Ugnay ng kanilang kickbacks sa mga proyekto. Sabi ni Defensor, maging ang pamilya ni Guteza under protection ng Marines. Pero malayo ito sa kanya. Pero pinasinungalingan ito ng Philippine Navy. Dahil taong 2020 pa na mag-retire si Guteza, wala na raw siya sa administrative authority ng Navy.
Oh, ano yan? Oh, eh ngayon, sino ngayon ang sinungaling? Gumagawa ng issue. Hindi ba't itong dalawa? Mismong Philippine Navy na nagsasabi, wala si Guteza sa kanila. 2010 pa nagretiro itong si Guteza bilang Marines. Bakit ipinipilit nila na nasa AFP itong si Guteza, mga kababayan ko? Tama ba ako, mga kababayan? Maraming salamat po, Ma'am Maria Korea, Ma'am Maria Kurimao. Thank you very much po for your super chat from Los Angeles, California. Maraming maraming salamat po. Bakit ngayon ipinapakita? Bakit ito nilalabas, mga kababayan ko? Alam mo, one of the main points ng character assassination na ginagamit ng mga Duterte ngayon sa social media, you know what's the reason? Sasabihin nilang nasa Philippine Marines, tinatago ng Marines itong si Guteza. Para mga kababayan ko, maintindihan ng tao na malaman ng taong bayan at magkaroon ng mind conditioning na galit na ang Philippine Marines kay PBBM. Galit na ang Philippine Marines sa Martin Romualdez. Galit na ang Marines sa ginagawa ng Senado. Galit na ang Marines sa ganito. Gusto nilang i-establish yung ganun.
Mga kababayan ko, what they want to see is, what they want to implement and i-brainwash sa taong bayan, galit na ang militar kay Marcos. Ganun ang ginagawa nila. So ngayon mga kababayan ko, ang katotohanan ng paglalabas nito mga kababayan, nasasabi nila, pinoprotektahan ng Philippine Marines mga kababayan ko, itong si Guteza. Yun ang katotohanan dito na galit ng Philippine Marines, baka daw mabulungan ng ganyan. Maraming et cetera, et cetera. Tuloy.
Hindi raw siya under protection ng Marines at hindi sila involved sa anumang personal affairs nito. Mainit ngayon na naging issue sa notarization ng salaysay ni Guteza.
Eto mga kababayan ko, yan ang patotohanan. No? Ito, mahirap pasinungalingan yan, Marcoleta, Defensor.
Lalo na't pinakakasuhan siya ng korte sa DOJ dahil peke raw ang naging pirma ng abogadong si Attorney Petchy Rose Espera sa kanyang sworn statement. Sabi pa ng korte, ang sino mang gumamit o nag-utter ng salaysay niya, liable din sa falsification. Nang tanungin kung handa ba siyang maiimbestigahan, bukas
Yari si Marcoleta dito, yung nag-facilitate, yari siya.
dito si Defensor dahil bahagi siya ng bumuo ng salaysay.
First of all, sir, were you part of the paggawa po ni Sergeant Guteza?
Yes.
So inaamin niyo po.
Yes.
Posible ho din kayong
Makasuhan. Posible makasuhan si Defensor, posible makasuhan si Marcoleta, at pwede posible makasuhan ang lahat ng sangkot dito sa peking pagpirma.
imbestigahan ng DOJ.
Welcome. Okay, una kay Judge Sison. Okay, I respect the ruling of the court.
Si Marcoleta naman na mismong nagpresenta kay Guteza sa Senate
Damay din to. Di ba? Damay din to mga kababayan ko.
Blue Ribbon, sinabing it's like making a mountain out of a molehill.
<laughs>
Malabo raw na nag-effort si Guteza gawin o pekein ang nasabing notaryo dahil mismong mga abogado alam ang complications nito.
Di ba mga kababayan? Yun yung sinasabi natin. Kung itong si Guteza ay nagsisinungaling pa lamang doon sa kanyang sworn statement o sa kanyang sinumpaang salaysay sa harapan ng Senado, mga kababayan ko, what if pa kaya yung nilalaman ng salaysay? Kung sinungaling na ang pirma at niloloko na ang taong bayan para magalit sa gobyerno, magalit sa mga taong individual na dinadawit na sinasabi nito ni Guteza, it means mga kababayan ko, walang silbi ang kanyang mga salaysay sapagkat mga kababayan ko, ay ang pagpirma pa lamang ng isang abogado ay dinadayat, dinudoktor na. Abay, hindi po tama yun mga kababayan.
Yan ho ay isang tahasang, mga kababayan ko ha. Yan ho ay isang tahasang. Tahasang. Yan po isang tahasang pagsisinungaling sa harapan ng bayan. Sabi ho dito sa isang kapatid, si Marcoleta, ANC, ano, ako, hindi natin pwede idamay yung ano, hindi natin pwede idamay yung iglesia tungkol kay Marcoleta. Labas ang pagiging isang iglesia niya sa pagiging isang senador. Ayan ha. Para kamalaman ho ng lahat. No, mga kababayan ko.
Nagtataka rin si Marcoleta kung bakit hindi man lang iniimbitahan ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson ang ilang resource persons na posible ring makapagbahagi ng detalye sa cash deliveries.
Ito pa lang, sa totoo lang eh, sa totoo lang, ito, dito pa lang tayo aatake sa pagbubukas sa November 10, mga kababayan. Kalma!
At iba pang mga kongresistang una nang pinangalanan ng mga Discaya pagdating sa kickbacks.
Alam mo, marami pang iimbitahan, inuna lang yung nasa taas eh. Hindi kasi nakukuha ng iba to eh. Uunahin yung taas pababa, mga kababayan ko. Sunod-sunod dyan, hindi kayo mawawalan dyan. Lahat kayo makakasuhan. Kalma lang.
Ang nakita ko po ay si Guteza ay isang napakabuti at napakamalakas na ebidensya na nag-connect from Zaldy Co to Martin Romualdez.
O, yun yung plano mo. I-connect si Martin Romualdez kay Gutsi, i-connect si Guteza kay Martin Romualdez na sinasabi niyo na allegedly, mga kababayan ko, nag-deliver daw ng 48 na luggage na may laman na 48 na 48 million din. Alam mo, hindi magkakasya sa isang van yan. Yes, mga kababayan ko, hindi magkakasya sa isang van yan. To be honest, nakakita na ako ng pera na isang maleta. Mga kababayan, mga kapatid, si Mike! Ang pera nun, lampas sa isang maleta. Nakakita na ako ng pera na nagkakasya sa isang malaking maleta na 20 kilos, mga kababayan ko. Kaya maglaman nun ng 49 to 48 million pesos. Pero nagtataka ako dito kay Guteza sa statement niya, 48 daw, sinalpak daw nila sa van. That's too impossible. Sasakay ka ng van, may 48 na laman, edi ang bigat lalo nun. Doon pa lang nagtataka na ako sa sworn statement niya, mga kababayan ko. Then right now, they will establish the story to brainwash the Filipino people. Hindi ko alam ano motive talaga nila eh. Hindi ko alam ano gusto talaga nilang gawin sa bayan eh. Worse!
May natanggap din daw siyang impormasyon na pati ang CCTV footage ng pagstay ni Guteza sa opisina ni Marcoleta bago ang Blue Ribbon hearing ay hiningi ng kampo ni Lacson.
Alam nyo ba tiningi, mga kababayan ko? Ha? Alam mo kung ba't hiningi? Alam ko kung bakit eh. Kasi nagtataka sila na almost 30 minutes nagstay sa loob ng opisina ni Marcoleta itong si Guteza. Supposed to be hindi dapat si Guteza pumapasok doon if he is the state witness against Martin Romualdez and Zaldy Co, mga kababayan.
Hindi naman nanatiling tikom si Lacson. Anya, how much more fakery can we take?
Ito pa mga kababayan ko, sabi pa dito, ayan o, ay namnam, ay sabi sa kanila.
Never daw napunta sa kustodiya ng Marines si Guteza ayon din sa kanyang verification.
Dahil hindi naman talaga Marines ang nagkakanlong kay Guteza. Baka mamaya, ig. Oh, ig. Ah, <laughs> tulay.
Pagdating sa CCTV footage, nanatili raw sa opisina ni Marcoleta si Guteza ng higit kumulang 30 minuto bago bumaba sa session hall para sa pagdinig. Bagamat kinikilala ng ilang legal luminaries na posibleng makure ng panunumpa ni Guteza sa hearing ang naging peking notarization nito sa affidavit.
Correct, mga kababayan. Yung theory ko kasi dito, nung pinagtagpi-tagpi ko yung story, dumating sa akin yung story ni Guteza. Ako rin na-shock. Nakita ko yung papers eh. Pinadala, nanghingi ako ng sa kaibigan ko sa Senate. Yung sinumpaang salaysay ito ni Guteza. Hindi ko kasi pwede i-establish dito, hindi ko pwede pakita sa inyo. Pero mga kababayan ko, talagang mapapalaki mata mo sa mga sinumpaang salaysay niya. Ako, hindi ako naniniwala na itong si Guteza ay talagang state witness. Sabi ko sa inyo eh, tatamaan at tatamaan yung negosyo ng isang malaking sekta sa Pilipinas. Ay, nako. Dahil itong stronghold, mga kababayan ko, maraming miyembro. Huwag nyo nang banggitin. No? I don't want to mention. Pero hindi ako magbabanggit. Maraming miyembro ang naka-invest dito. Kaya mga kababayan ko, hanggat makakapagpalabas sila ng mga pwedeng isugo sa Senado upang malihis yung kine-question, eh gagawin ho nila. Mga kababayan ko. Diba? Gagawin ho nila yan, mga kapatid. Yan ho ang gagawin nila, mga kababayan ko.
Yan ho ang gagawin at gagawin nila, mga kababayan. Mong inaaway yung mga subscriber ko dito, sisibakin kita. Yan ho ang gagawin nila. Yan ho ang pinaka gagawin nila. Maglalabas ho ng sugo upang maliso yung kaso, mapunta ho sa muka ng mga inaakusahan. Kaya tama ho yung sinasabi ni Senator Lacson dito. Maraming political motivated na testigo. Yan ah. How can we prove that this sa si Guteza ay isang legit? Kung sa pirma pa lang ng abogado, ay anak ka ng teteng, eh falsification of public documents na.
Sabi ni Lacson, posible pa rin makwestiyon ang kanyang kredibilidad. Para sa Agenda, Hannah T. Bilyonaryo News Channel.
Di ba mga kababayan? Nakakagulat itong mga revelations ni Guteza. Ako lang sa akin lang naman, no. Kasi sa akin lang naman mga kababayan ko, if Guteza is a reliable source, resources, edi bakit di mo panindigan? 'Di ba? Bakit hindi ilabas ni Marcoleta? That's why I challenge the senator eh. Hindi naman masama mag-challenge, no? Kay Senator Marcoleta. Hindi kita binabanatan din dito. I am just practicing my freedom of speech in social media, mga kababayan ko. Because nasa democratic country tayo. And this is the democratic country. No? Eh di ilabas mo sa darating na November 10 yang si Guteza. Hindi, mga kababayan ko, 'di ba? Kung talagang malinis ang kalooban niyan at sinasabi niyo nasa AFP, nasa Marines yan, kinukubkob ng kinakanlong ng mga AFP, well, mga kababayan ko, malalaman natin. Ilabas niyo si Guteza. Dahil pag hindi niyo inilabas sa Guteza, ibig sabihin, takot kayong masampahan ng kaso. Kasi ako, ang tansya ko, hindi nalulutang to si Guteza eh. Hindi nalulutang to, mga kababayan ko.
Maniwala kayo sa akin. Hindi ilulutang yan si Guteza sapagkat kapag nilutang nila si Guteza at yung kaso na ibibigay kay Guteza, damay si Defensor at si Marcoleta, mga kababayan. Di ba? Mga kapatid, yan ang aabangan natin, mga kababayan ko. Ang paglabas nila kay Guteza, mga kababayan. For now, ito lang ang kaya natin sabihin. Ilabas nyo na magkaalaman na tayo. Tama ba ako, mga kababayan? Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe, mga kapatid, para sa mas matitindi pang aabangan na video. Ilabas nila si Guteza.